Dapat nga ang gagawing pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards ay nalalapit na. Yan talaga ang dapat nilang gawin ngayon dahil na rin sa mga bashers na talagang tumutuligsa sa kanilang relasyon at hindi na nagpapapigil sa mga sinasabi nilang paninira pagdating kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ang gusto lang naman ni Maine Mendoza at Alden Richards ay magpasaya lagi ng tao sa araw-araw. Kaya hindi nila naiintindihan ito. Kaya nga hindi pala sagot si Maine Mendoza at Alden Richards sa mga bashers dahil hindi na nila ito pinapatulan dahil lalo lamang ito lalaki na alam naman natin na iniiwasan ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil wala namang kabuluhan ito kung papansinin pa nila. Ang maganda dito ay mag-focus si Maine Mendoza at Alden Richards sa buong ALDUB Nation, sa mga fans nila na talagang sa simula pa lang ay nakasuporta na sa kanila at kahit kailanman ay hinding-hindi sila iiwan. Yan naman talaga ang inaasahan ng buong ALDUB Nation pagdating kay Maine Mendoza at Alden Richards, ang talagang mag-focus sa kanilang karir at ang pagpapasaya sa mga tao. Kung ang dating ang nilang ginagawa ay talagang nakasalalay ang kanilang mga karir dahil na rin sa mga bata pa nilang karir ay madali silang masisira. Ngunit ngayong established na sila na isang artista na kahit kailanman ay hindi na masisira, dapat nilang gawin ito na huwag pansinin ang mga bashers at tuloy-tuloy lang ang pagpapasaya nila. Nakasuporta sa kanila ang buong ALDUB Nation kahit ano pang mangyari. Yan naman talaga ang panata ng buong ALDUB Nation sa kanila, na suportahan sila sa hanggang huli, hanggat sinusuportahan nila. Ipinaglalaban ang buong ALDUB Nation at ang pagmamahalan nila sa isa't isa. Yan din kasi ang hiling ng buong ALDUB Nation, ang pagsasama nilang gagawin na talagang inaantabayanan na ng buong ALDUB Nation na mangyayari. Dahil hanggang ngayon ay umaasa ang buong ALDUB Nation na magsama sila kahit sa isang proyekto lamang o isang komersyal. Yan talaga ang gusto ng ALDUB Nation, na muling magsama at panatilihin ang kanilang pagmamahalan sa totoong buhay. Marami na nga rin kasi sa atin ang nag-aantay ng mga malilinaw na pahayag mula kay Maine Mendoza at Alden Richards at ang kumpirmasyon nila sa kanilang mga totoong nararamdaman sa isa't isa. Marami rin kasing fans ang nagsasabi na dapat Umamin sila, ngunit ang katotohanan ay hindi nila kaya ito ipagsigawan sa publiko dahilan na rin ito para itago nila kung ano man talaga ang nararamdaman nila sa isa't isa. Gayunpaman, mas ninanais na rin ng AlDub Nation ang pag-amin na gagawin nila at ang hakbang kung ano man ang mangyari sa gagawin nilang desisyon na ito. Isang bagay na rin kasi ang natitiyak ng relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ito ay walang makakasira pa sa kanila dahil alam ng buong tao kung ano talaga ang namamagitan sa kanilang dalawa. Hindi nga lang malinaw kung ano talaga ang iniisip nila sa ngayon. Ngunit ang maganda dito ay tuloy-tuloy pa rin ang pagtatrabaho nila. At ang pagiging public figure naman kasi nila ay hindi ganun kadali. Malaking pressure ang nakaakibat dito, lalong-lalo na ang mga fans at mga basher ay laging may opinyon sa inaasahan na makita sa kanila. Yan talaga ang iniisip ni Alden Richards at Maine Mendoza sa pagkakataong ito. Dahilan na rin ito ang pag-iwas nila sa pagsagot sa mga bashers. Maganda rin naman kasing ginagawa nila ito nang sa gayon ay malinawan na sa mga pahayag nila sa publiko kung ano man ang gusto nilang gawin. Hindi naman nakakaintindi ang mga bashers na ito at kung ano lamang ang gagawin nila para makasira sa mga karir ni Maine Mendoza at Alden Richards ay tiyak kahit ano ang gawin nila para lamang mausadan ang mga karir ni Maine Mendoza at Alden Richards at ipalit ang kanilang mga iniidolo. Matagal na nilang pinatunayan yan. Tulad nga ng relasyon, may panahon na kailangan nilang magdesisyon para sa kanilang mga karir at personal na buhay. Ngunit ang pinakamahalaga dito, ang lahat ng ito ay pinatunayan na nila. Ang samahan nila ay nakita na ng madla at dapat na silang umamin dito. Nang sa gayon ay matigil na ang pambabash sa kanila. Naghihintay na rin kasi ng isang malinaw na sagot ang buong publiko, lalong-lalo na ang AlDub Nation, kung ano man ang maging desisyon nila sa gagawin nilang pag-amin. Hindi na rin kasi matitinag ang kanilang pag-iibigan kung ito ay tunay man o hindi. Dahil yan ang mga bashers na linyahan na alam naman natin ay alam ng buong AlDub Nation kung ano talaga ang ugnayan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Pinatunayan na nila sa atin na tunay ang pagmamahalan nila at hindi laging kailangang ipakita ito sa publiko. Kung hindi, dapat din maging pribado ito para na rin sa kanilang mga pribadong buhay na alam naman natin na hindi natin pwedeng sakupin sa kanilang dalawa at kunin. Yan na lamang ang natitirang buhay ni Maine Mendoza at Alden Richards pagdating ng pag-aartista. Ang iwanan sila para magawa kung anuman ang gusto nila sa kanilang tagong oras. Yan naman kasi talaga ang kulang sa mga artista kaya nagkakaroon ng burning. Ito ay ang pagsasama sa kanilang personal na buhay, sa kanilang mga trabaho. Kaya ganyan-ganyan na lamang masira ng maaga ang kanilang karir. Magandang na-manage ni Maine Mendoza at Alden Richards ang mga ganitong bagay sa simula pa lamang. Dahil nga naman si Alden Richards at Maine Mendoza na lamang ang natitira na pinakamagaling na artista at dapat ay hindi sila malaos dahil ang mga papalit sa kanila ay mga wala ng kwenta, ang mga mukhang pera na lamang at lalong-lalo na ang hindi nirerespeto ang pag-aartista. Kung tatanungin nyo ang respeto na ibinigay ni Alden Richards at Maine Mendoza sa larangan ng industriya ng pag-aartista ay napakalaki nito. Napakalaking market ang ibinigay at iniambag ni Maine Mendoza at Alden Richards sa Pilipinas dahil ang fans nila ay talagang global. Nag-uwi dito ng maraming pera, maraming mga trabaho, lalong-lalo na mga revenues ng mga OFW natin. Kaya talagang ganyan, dapat na lang irespetuhin din natin kung ano man ang gugustuhin ni Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!